<laughs> Nagunsa ka diha anak. Nagunsa ka diha anak ko. Bantayan ni mong bagat ti ami anak. Ah naglantaw sa plato. Naglantaw si papi sa plato. Oh, laon ni balik og lingkod. O, lagi tilapan ang kuan, kawayan. Anong nanoktokan ako gabi, anak? Papi? Anong nanoktok ang mama gabi, eh, anak ko? O, naglili ni ati Ami? Ani ati ikit di ay? Naglili ni ati ikit? Grabe naman yung bataa, ah, oy. Grabe naman yung bata, magliili na malang ako di man ko lili -li on. Hello. oh hello. Yan, good morning, good morning guys. Happy uh, Thursday. Today is May 29 ni yata ron. Happy Thursday everyone, good morning. Yan, yeah, update ni Papi ngayong umaga, guys. Yan yeah, po si Papi. na ni na ginis kahintang si papi diri kada buntag mga palangga <coughs> maghigda-higda mag lantaw, -lantaw mag li li ili si papi ganian lang si papi guys kiss mama bi kiss kiss pakisas mama sige na bi kiss mama kiss mama ba oh, magpakis ang bata. Hala, like ka ikaw cute. Ikaw, guapo ana, oy. Hala, like ikaw cute, oy. gwapo papi? ikaw gwapo, Bliss mama. Bliss mama. Sus! Tagasanto, anak ko. <laughs> bliss mama, bliss. Tagasanto, anak Ayaw ko. Ayoko pa ka, anak. Bliss mama. to anak ko. Kabuutan sa kong anak ko, papi. Gwapo, pagigay kong anak. <laughs> kiss mama. Kiss mama. Kiss mama. <laughs> kiss mama. Eh, magpakis ang bata. Uy, ang ilong. Kiss mama. Kiss mama Sus, mama kiss. Kiss mama. Sige na, kiss mama. Kiss, kiss, kiss. Hala, ay, hala, hala, kiss, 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 mama. Magpa-kiss na ganyan kong anak. Ay, grabe na ni kiss. Ah! <laughs> sa ka anak. Noon sa ka anak, oy. Ano na balik ko na imong lawas anak. Anak. <coughs> ano na balik ko ang lawas ni Prepeople? Ha? Huh? Ha? Ilang taon ni mong plato, anak. Mukhaong kakagisda, anak. Ha? Mukhaong kagisda si bibi papi ko. Tugan ni si Malisa. Mukhaong bagisda ang bata. Tugan ni John? I'm sure, di gini mukhaong isda ang bata karon. Ngitaan sa nag-chicken. Ngitaan <laughs> <laughs> sa nag-chicken, Ricky Bor. Ha? Mangita di Chicken ang bibig kong tititas. Hola, oh, mangita di Chicken. <laughs> anak sakit, bintuhod ni mama, anak. Hasta kung si anak sakit kayo, anak. Naunsa ka ko, anak, no? Naunsa ka si mama, anak. Sakit kayo kung tuhod, anak. Hasta kung kilid, anak. sakit Sakitanan, anak. Ayan, thank you for watching, guys. Good morning, everyone. Have a blessed day to all.